Hey mga boss, nangyari na nga ang hindi inaasahan mga boss.
Nang
Halos isang buwan nga nakalipas at ako ay na-injury sa basketball.
nag
Twist nga ang aking tuhod mga boss. Kaya naman after the game ay pinahilot ko na agad ito sa aking kumpare.
kaya it
Ito nga ay walang iba kundi si paring J J mga boss.
yan
Yan nga siya, isa siyang magaling manghilot mga boss at nagte-therapy din yan. Kaya nga napakaswerte ko at meron tayong kumpare na ganyan mga boss. To make the story short nga mga boss, ito yung result ng aking x-ray at mabuti naman at wala namang nakitang fractured mga boss.
to it at
At ang sabi ni Doc ay lagyan daw muna ng support.
ito
Ito nga pala yung bandang masakit mga boss.
ang
Sabi ni Doc ay M C L injury daw yan at yan daw ay napunit na muscle mga boss.
at
At ang sabi pa ni Doc ay konting pahinga lang at pwede na ulit nating itakbo mga boss.
at kaya
Kaya naman after one month mga boss, eto na ulit tayo at medyo nakaka-recover na.
na kailangan
Kailangan lang dahan-dahanin mga boss para hindi siya mabigla. Yun nga at inactivate ko muna yung mga gamit dito sa bahay mga boss para dito muna tayo magpapawis habang hindi pa nga nakakatakbo sa labas mga boss. Pero iba pa din talaga mga boss yung jogging sa umaga at nasisikatan ka ng araw. Yun nga dahil nagre-recover pa, tsatsaga muna tayo dito mga boss para kahit papano eh pawisan tayo.
pag kaya
Kaya kung kayo ay na-injury ng M C L mga boss, pag-asa pa yan.
may pag
Alright, yun lang mga boss. Peace to all. Adios.